Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III, tuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga Micro, Small, Medium Enterprises o MSMEs ng Pangasinan, kaya tuloy-tuloy ang paglago ng kanilang negosyo.
Laking pagpapasalamat namin sa provincial government through the pangunguna ni Governor Guico na naging consistent. Malaki ang naitulong po sa amin at lumaki ang aming production, at the same time nakikilala kami po sa ibang bansa.
Kilala na rin sa international market ang mga produkto ng Pangasinan.
I know it's going to be a good venue to be able to show to the world that we have all of these products being made in Pangasinan. I'm very happy for our entrepreneurs na meron na kaming avenue to market.
Katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa pagsuporta sa mga MSMEs ang DTI.
Mapalad yung mga MSMEs natin dito sa Pangasinan dahil it's the provincial government that takes the initiative. Mahal ang bayad sa International Expo pero it was shouldered by the provincial government. So, salamat sa ating provincial government na nandoon talaga yung kanilang heart to help our MSMEs to grow.
Sa pagsuporta naman ng Provincial Agriculture Office sa Kadiwa ng Pangulo ng Department of Agriculture, isinasagawa ang Kadiwa on Wheels na Kapitolyo. Nagsimula ito taong 2022 at kalaunan ay tinawag na Kadiwa na Kapitolyo noong January 2024. Layunin ng Kadiwa na mailapit ang mga mamimili sa mga MSMEs, Farmer Cooperative Associations at mga mangingisda.
So we started with some around 20 plus lang na exhibitors noon. As of to date, on the average siya, nag-average tayo ng 40 plus exhibitors bawat conduct ng ating Kadiwa activity. So from September 2022 to December 2024, we have conducted a total of 97 Kadiwa related activities spearheaded by the provincial government with the support of our, syempre, yung ating mga LGUs at saka mga partner agencies. We have generated a total sales of 20,985,234.60 at ang natulungan nating exhibitors ay 2,582. Yung total household served ay kinocompute din po namin. So nasa 55,710. Nasa 4,456,800 pesos ang savings ng aming mga natulungang mga households.
Sa pamamagitan ng Kadiwa na Kapitolyo, nagbukas ang mas maraming oportunidad para sa mga MSMEs.
Nabigyan po ng opportunity na aside from yung produkto namin direct na maibibigay sa ating mga consumer, nabigyan din opportunity yung farm makapag-innovate ng kanilang product. At the same time, magkaroon ng iba-ibang linkages sa mga iba-ibang nagtitinda rin sa Kadiwa.
Nung naging member na ko ng Kadiwa, bali marami ng market, marami ng suki yan.
Hindi na masyadong mahirap maghanap ng bibentahan, sila na yung lumalapit.
Tinitiyak ng pamahalaang panlalawigan na magpapatuloy pa ang pagsuporta sa mga MSMEs.
Isa po sa ginawa ng ating provincial government ay yung gawing sustainable yung Kadiwa activity. In fact po, itong CY 2025, may schedule na po kami ng Kadiwa hanggang December na. Asahan nila na patuloy din tayong magbibigay ng high quality na products because of the product development support na binibigay ng ating provincial government, ano, sa mga ating MSMEs.
I have always admired the spirit of my kababayans. They are not only the warmest and most dedicated people I know, they have been also the most resourceful and creative. That is why my administration has been working hard to provide them with the means to realize their goals and improve their lives by bolstering their livelihood. The province of Pangasinan will be there to give our 100% support.
Pangasinan, ang galing! Dana Laureano, nagbabalita.